Yan guys, ito ang breakfast natin ngayon. Spaghetti. Yan. Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, ito guys, uh, nagluluto na ako ng para sa ah, kaarawan ng aking anak na panganay kasi today is her birthday. Special day of my no eldest daughter. <clears throat> Pasensya na po. Eldest daughter. Kaya ayan, nagluluto ako ng spaghetti. Ito naman si Apo yan. Pang-umaga siya ngayon. May pasok siya. Kasi mataas ngayon ang heat index natin. Nasa thirty-eight. Dito sa lugar namin ha. Ewan ko lang sa ibang lugar kung ganun din ang heat index. Yan, kaya pang-umaga si Apo ngayon. Pero ang schedule niya talaga dati ay panghapon. Ngayon pang-umaga siya kasi nga mainit ngayon ang ating panahon. Yan lang. Wala lang. Na-share ko lang. Yan guys, yung ating pasta, pinapalambot ko na. Guys, para hindi magdikit-dikit yung ating pasta, lagyan na natin siya ng oil. Yung tubig niya bago natin ihulog yung ating pasta. Lagyan muna natin ng oil yung water. Pagka kumulo na to. Yan. Spaghetti sauce yan.
Spaghetti pa.
Yan. Ang ating spaghetti sauce. Happy birthday, anak! Renalyn. And more, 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 more birthdays to come. We love you! Yan guys, si Apo, nabihisan ko na. Yan. Ready na siyang pumasok. Mm. Yan. Yan guys, kain tayo. Spaghetti ang aming breakfast for today. Dahil nga sa sinabi ko kanina, ngayon ay special day ng aking anak na panganay. Dahil kaarawan niya ngayon. Yan, kaya nagluto tayo ng spaghetti. Yan, kain tayo. Yan, nakapag-pray na rin ako. Kain.
Yan yung apo ko pumasok na guys. Time check nga pala guys. six twenty. Yummy.
Nakatuma na naman sa akin ng mga dog ko. Yan o. Ito yung isa. Yan. Hmm. Tapos yung isa ito sa kabila. Mamaya kayo. Si Mama muna ha. Si Mama muna ang kakain. Mamaya kayo. Yan, naihatid na ni Habi si Apo sa school.
Pagod.
Yan guys, at dahil tapos na akong kumain, dito ko na lang i-end tong video ko. Uh, inuulit ko uli, happy, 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 happy birthday sa iyo anak ko. And salamat sa lahat-lahat ng tulong mo sa amin. Yan, wish ko, ah, uh, lagi kang ano, healthy and safe and more happiness and more blessing. Okay? Inuulit ko uli, maraming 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 salamat sa iyo anak ko. Okay? And ngayon naman, sa bago lang dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong up updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone and God bless to us.